Kailan mga ka-fishing. May sa kapumla mga ka-fishing. Hanap niya si Dodo. Ay.
Ha? Kasi, kay. Mga kapatid ko gas.
Oh, Boy Kilaw. Kapumla mga ka-fishing. Ano si Arjun Katayo, kilawin ng pakol.
Wow, pati ngo, talok na mga katok.
Morning mga ka-fishing. Papauwi na po kami. Mga ka-fishing, uuwi na po kami. Manininga muna ako. Mamaya na lang tayo mga ka-fishing. Salamat sa panonood ha. Mga ka-fishing ha. Manininga muna ako dito sa aking pinatapakan. Meron mga turay. Si Momoy. Okay. Salamat sa panonood.